Onyx, nasan ka?
Sa, ano to, circle.
Sa circle.
Pinapahika mo ba kami?
Uy.
Ano?
Alam na ni Totoy na ako ang kanyang tunay na ama. Ang pangako ko sa inyo, mamahalin ko si Totoy gaya ng lubos na pagmamahal niyo sa kanya.
Paano mo natitiis yung ama mo? Ikaw bilang unika iha niya.
Ba't hindi ka sumama sa party? Hindi ba't wild ka rin naman noon?
Kung totoo na gusto mo kaming tulungan, maging espiya ka para sa akin sa mga Castillo.
Payag ako.
Putik, sige.
Hello?
Narito na ako sa Pook Paraiso. Pwede ba tayo magkita tungkol kay Dwayne?
Susugod ka ba?
Nasa mansyon ang dalawa. The same mansion kung saan may isang private army si Don Pedro. Going there would be a massacre, a suicide mission.
I miss you, Gemma.
We need to do something else. Something that would get in Don Pedro's head. We need to get his money.
Ruby, may kinalaman ka ba sa pagsabog ng simbahan?
Alam mo, Toy? Bad trip talaga ako sa Onyx na yan eh. Ikaw kasi ayaw maniwalang tatraidor rin tayo niyan eh. Dapat dati pa binigyan ko na yan eh.
Hindi na pwede yung estilo na yan. Kailangan natin gumamit ng utak. Kapag tumupad si Onyx sa usapan, pwede may alas tayo. Kapag hindi, edi siniraan niya yung sarili niya sa mga Castillo. Dahil sa koneksyon niya sa atin, tol, wala tayong talo. Ano nagawa mo?
Yan! Yan ang gusto ko, nag-iiba ng utak mo. Yan ang tunay na Totoy Bato. Para ka na si Don Pedro mag-isip, ha? Good job. Toy.
Totoy! Saan ka nagpunta?
Namasyal lang po sa Pook Paraiso.
Namasyal? Hindi ka nagpaalam, you left the house without bodyguards na papaligiran tayo ng ating mga kalaban. Listen to me, Totoy. Ikaw ang natitirang tagapagmana ng pangalan, kayamanan at legacy ng ating pamilya. Dapat nag-iingat ka.
Pasensya na po kay Don Pedro. Pero eh, wala akong alam sa ganyan eh. Lumaki akong simpleng tao. Pero handa po ako matuto.
Isa ka ng Perez, Totoy. You should know better. Be better. Okay?
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag humanda kung pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salo, pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panatalaraw.
Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw.
Mga mapupsya o magiging naso. Pag kanila baluti, baluti ng palaso.
Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit nakapabulong.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw.
Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung naghitayit ng muhunan? Teka sandali,
mga gawin ko yung nabura.
Ako nang papala, Ano to para di tambembo?
ako yung nakatira. Pagkato sa para sa layong tamyento.
Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel.
Ayoko bang ibahagi, huwag ka nang pumapel. Ngunit ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Nagsusumigaw kahit napabulong.
Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papabugo.
Pusong mandirigma, di papadikta.
Dalawang, dalawang, dalawang.
Dami nga sa dami mga buhay na wala sa pagkapi.
Mga bayan hindi mailibig mga labi.
Pero may dalawang labi lang nakabuko na mithi.
Pagdating ng
bukang liwayway sa wakas ay
naiwawagayway na rin at na.
Tatlong bituin isang araw.
Sa wakas tayo rin nakaisang araw.
Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. At ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong papunta na pala
Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napakulong. Kay puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagong, dadagong, dadagong.
Ikaw ba ang dahilan kung bakit namatay ang tatay ni Totoy?
Oo, ako nga.
Paano mo nagawa yun?
Hindi ko sinasadyang madamay si Alan. Hindi ko sinasadya. You have to believe me. Ang gulo-gulo nung panahon na yun, Nico. Alam mo yon. Nagdeklara ng gera si Don Silvio laban sa pamilya namin. Papatayin niya lahat. Ako, si Dwayne. Ginawa ko lang naman ang tingin ko dapat gawin ng isang ina to protect my son. Our son. Kaya ako na kumilos. Si Dwayne ang susunod na Don. Palalabasin natin na patay na si Don Pedro. Walang dapat makaalam ng totoo. Kahit si Dwayne. Oras na para mamuno ang anak ko.
Ayos na, sir. Gusto mo silipin? Donator.
Baka pasmado kamay ko. Sumabog tayo.
Good idea. Very good.
Alam ba ni Dwayne ang ginawa niyo?
Hindi.
Hindi niya kailangan malaman. Pero yung kay Ivory...
Okay na ba yan?
Opo, sir.
Tingin. Okay. Ilagay mo to sa kotse ni Don Silvio.
Opo, boss.
Huwag kayong papalpak. Ha?
Opo, boss.
Enjoy the show.
Ivory! Si Ivory nasa loob! Ivory! Diyos ko. Hindi ako makapaniwalang kaya niyong gawin yon.
Nico, maniwala ka. Ang gagawin ko ang lahat para sa pamilya ko. Nico.
Salamat ho.
Good. Good. Getting better, son. Getting better.
Grabe, no? Lakas pala ang tunog ng baril. Kakabingi.
Sanayan lang yan. Magsuot ka ng earmuffs.
Thank you na lang po, Don Pedro, pero kailangan ko po kasi masanay kung magpupulis po ako.
Pulis, ha? Good luck.
O, paano? O naman. Don Pedro, Totoy.
Sige na.
Panoorin niyo ako, ha. Ah. Don Pedro! Uy! Parang peke naman po yung baril niyo, eh.
Jet!
Ay, tumama, ayo.
Ano ba? Jet, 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 Jet. Loaded gun ito. Huwag mo ituturo kung saan-saan. Ano ba? Alam mo, ang baril, parang kaibigan yan, ha? Pero kailangan pakitaan mo ng respeto. Dahil kung hindi, tataridurin ka. Huwag mo kalimutan yan, ha?
Salamat.
Never do that again.
Opo, pasensya na po. Pasensya na po.
Okay.
Oh.
Bakit naman kasi kailangan pa tayo bumaril-baril dito? Lakas-lakas natin makapagsuntukan eh.
Dahil hindi na sapat ang kamao sa haharapin nating laban. Kailangan natin matutunang gumamit nito. O kahit ano makakatulong sa pakikipaglaban.
Hirap naman kasi niya.
Tama si Totoy. Oh, makinig kayo. Jet, makinig ka.
Opo, opo.
Ha? Basic lang yan, eh. Firm grip, pero huwag mong sakalin yung gun. Kalma lang. Tapos angat, pakiramdaman mo yung bigat. Ha? And then, squeeze the trigger. Okay? Squeeze. Ikaw naman. Fast learner. Mana ka nga sa akin. Nananalekta nga sa iyo ang dugong Perez. Ha? Ituloy mo lang yan. It just takes practice and then you will hit your target every time. Isa sa mga hobby ko, Totoy, ang mga paborito kong whiskey. You have here your blended, single grain, bourbon from Tennessee, U S A, and my all-time favorite, single malt scotch. Suabe ang lasa, suabe ang tama. Try.
Wala pong chaser o yelo.
<laughs> It's an acquired taste. Ma-appreciate mo din yan. Cheers.
Hmm?
May tanong lang po sana ako, Don Pedro.
Hmm.
Ah, bakit hindi mo sinabi sa akin dati na tatay kita?
Nung hindi pa ako sigurado, I had some tests done. At nung nakumpirma na ako nga, I decided to keep quiet. Out of respect for Captain Alan Monte, napakadisenteng tao ni Alan.
Magkaibigan kayo.
Yes, magkababata kami. Parang kayo ni Dwayne. Hindi ba close kayo ni Dwayne noon?
Noon yun. Marami na nagbago.
Ang pagbabago ay hindi maiiwasan. Tulad nung kami ni Gemma. Gemma and I had many, many happy moments. Masayang-masaya kami. Pero habang lumipas ang panahon, nakita ko, naging obvious na mas magiging maaliwalas ang kinabukasan niya pag sumama siya kay Alan at hindi sa isang Perez. So I decided to step away. They got married. Pero may mga bagay na hindi nahahadlangan ng sakramento ng matrimonyo.
Pagtataksil.
No, Totoy. Love. I loved your mother very, very much. At naniniwala akong minahal din niya ako. Pero kasi napakabuting tao ni Gemma. Napakabuting tao. I didn't deserve her. She deserved a good man like Alan Monte. Ay, ano ba to? We're supposed to be celebrating, anak. My son has come home. Cheers. Mm. Mahilig ka sa music? Do you like piano music? Yeah, teka. Let, let you hear something. Yeah. Oh. Like it? Goes with a single malt, di ba?
Opo. Feeling ko magustuhan ni nanay.
You're right. You're right.
Don Pedro.
Hmm.
Nandito na po sila.
Good. Let him in. Gentlemen, I'm glad you're here. I want you to meet my long-lost son, Alan Perez.
Totoy.
J J.
Nick. Totoy.
Ollie.
Totoy.
Arnold.
Totoy.
Also known as the famous Totoy Bato.
Don Pedro.
Yes.
Mukhang busy ka. Do you want us to reschedule the meeting?
No, no. Business is business. Nandito si Totoy ngayon. I want him to see and learn how the Perez machine operates. Take your drink. Follow me. Let's go. Have a seat, gentlemen. Thank you, Archie. Sila ang pumalit sa aking mga key personnel na pinatay ng mga Castillo. Lubos ko silang pinagkakatiwalaan. They will serve you. Susundin nila ang anumang utos mo, pagsisilbihan ka nila. Tulad ng pagsunod at pagsilbi nila sa akin. Thank you, Archie. Have a seat, son. That is the Perez Black Book. Nasa loob nito ang lahat ng mga detalye ng bawat operations ng pamilya. And one of these days, ikaw ang hahawak niya.
Kayo makinig. Ang target natin ay isang warehouse sa Villalobos. Dalawa lang ang pasukan nun. Harap at likod. Kayo, Team A, isecure nyo ang back entrance. Dispatchahin nyo yung mga gwardya. Make sure the area is safe. Habang ako, pupunta ako sa opisina. Doon nakatago ang isang lockbox na may milyong-milyong payola galing sa pasugalan ni Don Pedro. In and out. Mabilis at pulido. Naiintindihan?
Sagot!
Yes, boss! Yes, boss!
Si Amber ay second in command. Kapag may mangyari na hindi natin gusto, she's in charge.
Are you kidding me? Paano ako? Anong gagawin ko? Payong boy?
Well, you can stay in the car. Para aircon.
Dwayne, kailangan ko makabawi sa mga nalugi kong negosyo. Huwag kang papalpak. At tanda mo, congressman ka nga, pero hindi ka bulletproof.
You can trust me. Ano pang hinihintay niyo? Maghanda na kayo!
Matagal na po bang ginagawa ng mga Perez to?
Yes, ang tatay ko before me at ang tatay niya before him.
At ngayon ikaw, ang tatay ko. Marami pa akong kailangan matutunan. Mga bagay na kabisado na ni Dwayne at mga Castillo. Kailangan kong aralin lahat ng iyon sa lalong madaling panahon.
Huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin. Makikilala ka ng mga tao na ikaw ay isang tunay na Perez.
You are the son of a very powerful man, and you are going to look the part.
Don Pedro.
Yes.
Nag-aalala lang ako. Matagal na tinanggap si Dwayne ng ibang mga Don. Baka hindi nila tanggapin si Totoy.
Molly, I'll make them accept him. I'm going to throw a big party. Iimbitahin natin ang lahat ng makapangyarihang pamilya dito sa Pook Paraiso. We'll celebrate my son's homecoming and his rightful place as the heir to the Perez throne.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Si Dwayne.
Hmm?
Balak naman niyang nakawin yung gambling payola ni Don Pedro.
Gusto mong hulmahin si Totoy para maging tagapagmana mo. Sinabi mo na ba sa kanya ang totoo? Palagay ko dapat mong sabihin sa kanya ang lahat.
I never would have thought a Castillo would bow down to a man like an obedient little bitch.
Ako na mismo nakikiusap sa'yo. Huwag mo sasaktan sina Dwayne at Ruby.
At bakit mo hinihingi sa akin to?
Kasi hindi gugustuhin nina Alan at Gemma na ilagay mo sa sarili mong mga kamay ang batas.
Pumanday, pasulong.